Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Ngayon magpapabuhay tayo ng San Francisco. Magdagdag ako ng ipapabuhay. Yan o. Yan, wala pang ugat. Yan, papaugatin natin. Yan, pakita ko sa inyo yung nabuhay na. Yan o. Hindi pa yan. Ngayon pa lang ito kinuha. Yan, pangat, pangalawa. Shout out kay Lil Himi Aramia Plantita. Yan o. Yan. Pangatlo. Para hindi na bibili. Yan guys, ganun, ganito lang kadali guys. Yan, kailangan mahigpit yung lupa. Yun o. Ah, tatlo. Ito na yung dati. Apat, lima, anim. Yan, nabuhay na siya. Ito yung unang subok. Oh, buhay na buhay na siya. Ano na to? Mahigit dalawang linggo. Yan o, buhay na buhay na. Pwede, uh, mga ilang, mga isang linggo pa. O kaya higit pa. Ito pa, may isa. Yan, buhay na buhay na guys. Yan o. Tinusok ko lang din to. Ito, ito yung medyo bago-bago pa. Uh, mga ilang araw pa lang to. Yan. Yun o, buhay na yan. Buhay na buhay na ang ating San Francisco. Yun o. Mga kaplantita. Ah, yung pangtanim kasi nito, one sixty. Ah, one fifty. Yung pangtanim nito. Ayan, may nabuhay na tayo. Di, di na tayo bibili. Yan. Yun o. San Francisco. Mag-isip ako ano pang papabuhay na halaman. Yun o. Ito kasi, itong dalawa na to. Yan, balak ko iuwi ito. Ang dalawa. Yun o. Yung iba, pangtanim. Pangtanim dito. Inisip ko rin, diretso na. Idiretso na sa lupa. Pero mas maganda sa magpabuhay. Para sure ball. Kagaya niya na, oh, sure ball. Buhay na buhay na. Ito.
Hmm. Naalala nyo yung tag-ulan. Yun yun. Yung tag-ulan. Yan yung inano ko. Napag-isip, na pag-isipan ko lang. Yun oh. Ito sana mabuhay ito. Ito si brother na gano'n yan. Kanya yan. Yan. Mukha namang mukhang mabubuhay, mukhang hindi. Kagaya nito, patay. <laughs> Namatay. Hindi ko lang alam. Pero ito parang buhay ito, ito. Ito patay. Mukhang patay yan. Pero ito, ito, ito buhay. Pa, parang, parang mabubuhay. <laughs> Yan, ito ang dalawa talaga sure born na to. Yan. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano, pagpapabuhay ng San Francisco. Yan, bye-bye.